Ipinagpatuloy ho nila yung kanilang naisin na mapanumbalik yun hong magandang ecology, balance dyan po sa bayan ng Lasam sa lalawigan po ng Cagayan. Oo, kasama ho nila yung sinasabing Kaakibat Civicom. Oo, itong Kaakibat Civicom ay isa ho itong non-government organization na patuloy hong gumaganap para pangalagaan ang kapaligiran dyan po sa bayan ng Lasam. O, kaya congratulations. Tawagan sana natin para interviewin itong si Zani Boy Pakursa. Siya ho yung PIO nitong samahan na kung tawagin po ay Kaakibat Civic Group. Oo, eh, para malaman natin ano pa ang kanilang pinagkakaabalahan. Kasi ngayon po ay nakatutok sila doon sa Lasam, dyan po sa lalawigan po ng Cagayan. Ayan, kaya congratulations. Sana ho ay dumami po ang mga kagaya ho ninyo at nang sa ganun ho ay makita nila kung gaano ka-importante. Lalo pa at sa mga pangyayari ho na ito ay i-activate na ho ng Anti-Climate Change Commission, ay ng Climate Change Commission, yun hong Climate Change Task Force. Dahil buong mundo ho ay nakakaranas na ng galit ng inang kalikasan dahil sa ating pagpapabaya.
Abante Pilipinas.
Kaya again, congratulations dyan po sa ano ha. Congratulations dyan kay Kaakibat, Kaakibat Civicom. Yan. Oh, eh, tinanong ko, baka naman puro NPA yan. <laughs> Di na. Di na. Wala nang NPA doon sa Lasam. Oh, yan. Si Sunny Boy Pakursa ay siya po yung PIO nitong Kaakibat Civic Group, ano ha, dyan sa bayan po ng Lasam. And likewise, speaking of Lasam, congratulate ko na rin. Oo, kasi mantakin mo yung mga taga-Lasam o Lasamenyo. Lasamenyo ba ang tawag doon sa kanila? Lasamenyo, yung mga nagsilbing kampiyon sa isinagawang TAU 100 km Asia and Oceania Championship 2025 sa Bangkok, Thailand. Oh, galing ano ha. Congratulations. Mga taga-Lasam ho itong mga nanalo po na ito. Ayan. Ayan. Kaya congratulations, Lasameño. Philippines, congrats, Philippines led by Ian Pisa from Lasam, Cagayan. Podium finish in an international marathon. Yan. Congratulations. Hindi ko na ho maipakita sa inyo yung video, picture ng mga ating mga kababayan, pero it's an international event. Siyempre, kahit na sabihin mo taga-Lasam Cagayan yan, ay Pilipino yan, dala niyan ang pride of the Philippines.
Ronnie Ramos, Abante.